Yo guys, nguan pala, nagbabaklay kami nguan ni Dudoy. Agko kami iiyanan sa adi na baloy. Ay, mansion pala, mansion. Guys, tadi pala sinasabi ko kaninyong mansion. <laughs> Nagtakot na sa adi. Ay, <laughs> alang kawading, alang kawading duot.
Tabi apo.
Uy, she's.
Tabi apo.
Agko kondom ah.
Tabi apo.
Ay, malinig man pala sa adi ah. So guys, adi na pala kami nga one first, ay, second floor pala, tag ko underground by the mo. Lang linig pati sa adi eh, pwede mo. Ay, first floor. Kay ba pa manan sa floor ta, kuwa. Pero underground sa nabaoy. Amo da second floor, tapos third floor sa to. Mos iyan iyan anta. Wag ko nga ni Jin ah. Ano ka ano ka dingaran?
Tabi apo.
Pala na di ah, paligid sa adi eh. Malinig man sa adi loob, hindi san luwas kaya. Malinig man ah. Sa mo di sa adi puro. Buray, ag ko mga kuwa, inubaan. Amo na di ah, second floor guys. Bayan na kita sa third floor.
Tabi apo. Ay naman.
Shit, maurag baga. Usa da kwarto, usa da kwarto, tapos adi sa usa di. Hmm. Hey. Ayag pa lang sa C R. Mga ano to? Mga Kastila.
Japanese kuno kadi? Mm, Japanese.
Mga Kastila.
Sabi Japanese.
Pwede nang pag-ibuan sa elevator. Elevator nga na eh, gaya di.
Amo nga ni gayud. Ta siguro, mga sa sobra na nirang mga gurang, di na sira kayang makaagran.
Hindi. Kuwa. Nga ta si Ramig pag-ibong elevator na kapanahonan pa nga ni ko.
Ay, amo. Baka tatalunanan, magpapakamatay pag gurang na.
<laughs> Masi ka, magpakamatay pa lang kita paggurang. Kung naging baloy gaya di, kuwa di. Laka di ka.
Ang urag ka.
Mas nasurok kita sana, nangurag na san boy.
Kadto kaya ako no, sa mga sinaunang panahon, sa mga babae, pag nag-aabot ang mga Hapon, itatago. Kaya gayud agusan mga taguan.
Ale. <laughs> Ngayon pala guys, magpagabi kami sa adi, mga kuwa. Basta wag nagngit-ngit na ding Aldo. Mag-iyan kami sa to, kuwa underground sa to, first floor.
Yan.
Guys. <laughs> Gabi na boy, gabi na. Pwede. Oh.
Ha?
Gabi na boy. Ala ka.
Tabi apo, tabi apo.
Buray nagtakot. Sabi apo.
May guli na po kami.
Kapay mo di pa kitang ito.
Sadi na kami ngayon guys, kuwa. Second floor sadi kuwa.
Second floor.
Talagang entrance.
Di ninyo yung nababayad sa tinampo. Ta, ay di sa error madi.
Yes, boy. Nang agno sa adi par.
Ulo. Ari unang lagayan ka sa likod.
Sadi ah.
Sa likod ko.
Buray agko kuwa. Hey. Sabi apo.
Sabi apo.
May agisa na kami. <clears throat> Uy, agko kuwa. Agko jacket.
Sa di mo.
Ala ka, boy. Ang ibog na par.
Lang ibig ka pagkagibo.
Ala ka, boy.
Uy, lang kapal gagi.
Ayun to. Agko sa di ano, lagusan, agko tunnel.
Kinalitan ah. Baka agusan kinukuha ang ginto.
Oh, gayon. Uy, agko paniki, boy.
Ka
May bayong.
Bida niya guys, lang kapal kaling pagkagibo ka una ra.
Wadi. Bakoy kan. So parang taguan. Agko ko.
Ba, kadto pa, bakulaw pa.
Bakulaw.
Um,
Ano? Agko na, ano, na-trap na ba yun? Sa tunog.
relax. Tinutour guide kita ka ba yung?
Kuman. Design man sana.
Bayadan mo na.
Oh. Nagtakot na sa adi, boy. Adi pala guys, amo na adi sa baba.
Uh, lang lawak ka sa di baba niya.
Sa baba. Diyan ka mo nababayad pati. <clears throat> Shit.
Sa di so C R sa right side.
So di na di baba. Buray, nagtakot na sa adi. Ayun ko pa, agiyan.
Pero, let's mo.
Buray, agkurugo ado.
Tago.
Hmm, tas amo na di asal tuloy yung.
C R ano?
Buray, dakil C R. Tapos sabi guys, oh. Eh, boy, nagtakot na sa adi. Layo na kita sa sabi kita lo. Ang agno, boy. Sa di naman kita luyo, guys. Luyong kwarto. Naman na kwarto. Sabi ako. Ano ka mo? Kinakabahan na ako. Shit.
C R pa.
C R pa.
C R pa.
Sa mo di guys, so. Ano? Takot na sa adi. Pausad na kwarto, boy. Sabi ko.
C R. C R pa na.
Sabi ako.
Kakaano.
<clears throat> C R na naman. Uy, agko short. Agko salaga, no.
Hey. Pwede na makita. Nagtakot na sa di baba. Ah. <laughs> Tapos ako nagsimbag gani. Muray na niya.
C R pati. Pero parang bugaw na.
Amo C R pa.
Ba't na magbintana? Mani.
Amo. Hey.
Bugo ata sa di. Ang mga naka-stargate sa di bagang mga normal na tao ngani.
Pwede, pwede ninyo agko sa di drawing.
Lang orag ka heart.
Ancient.
<laughs>
<laughs> Pasintabi po sa mga kumakain. Yo, nakabalik na tayo. Ala. Shit.
San likod pa.
Sabi apo.
San likod, san likod, san likod.
Sabi apo.
San likod.
Sadi na kami ngayon second floor. So yun guys, tapos na kami mag mag-tour sa di lumang baloy sa di Tigaon. Di ko isip kung ano.
Kading Tigaon, tanga.
Ah, baka din Tigaon ko.
Kuwa, Salvacion.
Adi ano. Sar
Nagkuha istorya. Ako ka na ka nagsabi kaya na, di man di ko isi kung matudad to pero pag na parang, kutre na trabaho kaya ako no ding balayad eh. Agko nagraan at aarani ng matapos. Agko nagraan, nagtatrabaho. Nguan, agko baka kasabihan na ono, na bawal ng padagoson abaloy pag agko nagraan na nagtatrabaho.
Muray ko pala nagraan. Nagko nagraan. Ay, construction worker. Parang argan.
Mm, parang, tas sobra bang dakulo, ika, ngani baga.
Amo. Guys, thank you for watching. Uh, paki-comment na sana kung ago pa kamo gustong iyanan namang arga dear. So, yun lang.
Follow for more.
Bye-bye.
Peace out.